Leo, welcome or welcome back po dito sa Daily Dose of Tarot one one one. Kamusta ka ngayon? I hope nasa mabuti kang kalagayan, pampisikal, mental, emosyonal, o spiritual man yan. Ang video natin na ito ay para lamang sa mga Leo na may malawak na kaisipan. Tandaan po na hindi lahat ay makaka-resonate or makaka-relate. Kaya mas maganda kung alam ninyo yung inyong other signs para mapanood po ninyo Sun, Moon, Rising, or Venus. At kung bago ka pa lamang po dito sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para lagi kang updated. Kung nais mo namang magpa-private reading, nandyan po sa description box ang link ng aking Facebook page at yung email ko. Kung di nyo naman mahanap, type nyo na lang po directly sa Facebook, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tandaan nyo po, page po tayo ha, hindi tayo personal account. At hindi po ako ang unang magme-message sa inyo. Ingat po kayo kasi may nanggagaya sa atin. At kung hindi ka naman mag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po dahil by that, natutulungan nyo po talaga na masustain natin itong ating channel. Simulan na natin at huwag mong kakalimutang mag-iwan ng bakas. Okay? April twelfth Eastern Daylight Time. Uh, uh, yan yung full moon, eight twenty-two p m At April thirteen, twenty twenty-five, eight twenty-two A M naman dito sa Pinas. At kung di kayo makakapag, ano, makapag-manifest, ako nang bahala. Basta tapusin nyo po yung video natin na to. Okay, tignan na natin. To explore the unknown ahead. Yan. No, pwedeng may mga ano dito, may mga madidiscover kayo sa sarili ninyo, sa mga taong may nililihim sa inyo. Ayan, sabi nga dito, to explore the unknown ahead. Okay, meron ano dito, mga biglaang, uh, Leo, no? Meron kayong mga biglaang plano, may mga biglaang kayong desisyon na pwedeng hindi mo na mapag-isipan kung tama ba yung gagawin mo. Pwedeng nandun kasi yung excitement, ganyan. Tignan pa natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin for Leo. Okay. Poet. Okay, expresses soul insights in symbolic language. Hmm. Marami ba sa inyo dito? Pwedeng ano ha, meron kayong nililigawan. Oo, or meron kayong nagugustuhan dito. Meron kayong pinopursue. Pwedeng may mga tao na makatulong sa inyo. Pero sinasabi kasi dito na pwedeng hindi nyo, ano eh, hindi kayo, hindi yung, yung approach nyo ba sa kanila, hindi direct.
Oo. I don't know kung nahihiya ka ba? Ganon. Basta meron ka ditong mga indirect approach towards other people. Parang nagbibigay ka lang ng hint. Or baliktad, no? Pwede naman yung mga tao sa paligid mo yung nagbibigay ng ganong approach. Oo. Kaya, parang ang mysterious ng ano mo, ng full moon mo this time. Mapapaisip ka talaga. Mukhang malalim yung mga maiisip mo. Tignan pa po natin ha, ano pa yung mensahe para sa'yo. Comfort. Sabi dito, while you may not be wealthy, you will live comfortably. You're about to enter the most comfortable period of your life. Your finances are in the state of balance. Yan. So, kaya may mga, mga ano dito eh, hindi naman kababalaghan, pero may mga marireveal sa'yo. Okay? Pwedeng because of your, nandyan ka sa comfort zone mo, or pwede na, ayan, yung iba sa inyo, mas maghahangad pa kayo ng something, aalis kayo sa comfort zone ninyo. Pero sinasabi kasi dito, di ba, though hindi mayaman yung iba sa inyo, pero komportable yung buhay ninyo. Ewan ko ba kung naghahanap ba kayo ng challenge pagdating sa buhay nyo, <laughs> pagdating sa, oo, anumang sitwasyon na kinakaharap po ninyo. Yan, meron kasi mga ganun, di ba? Yung komportable na, pero naghahanap pa ng iba. Pwedeng meron dito naghahanap ng sakit ng katawan, ng ulo. Di ba may mga ganyan? Sabi nga, di ba, parang nasa, nasa kutsyon ka na, lumipat ka pa sa banig. Hindi lang yan applicable sa ano ha. Hindi lang yan applicable sa love life. Na pwedeng applicable din yan sa trabaho. Minsan, nag, ano tayo, di ba? Na ano ba tayo? Yung tawag dun, natatempt tayo. Na, uy, baka mas maganda yung opportunity doon. So, yan yung iba sa inyo talaga, meron ha. Meron na gagawa ng hakbang towards dyan. Kasi naku-curious yung iba sa inyo. Ayun, nag-e-explore pala. Ayun, sabi nga, to explore. Mm-mm. Yan, kaya merong gagawa ng ganong bagay. So, pag-isipan nyo lang din, baka nadadala lang kayo ngayong full moon ng mga emosyon na yan, or baka may mga tao dito na nagpo-push sa inyo, di ba? Pero kahit sila, pinupush ka nila, pero sila hindi man guminhawa yung buhay nila. Kasi yung mga nagpo-push sa'yo na to, maaaring sila ay hindi gumagawa ng, ano, hindi sila lumalabas sa comfort zone nila. Kaya, ayun ha, tignan mo din kung sino ba yung mga tao na yan na nagsasabi, na nagpo-push sa'yo. Pero makikita mo, sila yung mga naghihirap. Tignan natin, ano pa yung mensahe for you.
Energy mo ito, tignan natin. Energy mo ngayong full moon. We have the devil. So, meron talagang temptation dito. Matetempt ka talaga na lumabas sa comfort zone mo. Nasa sayo na lang to, Leo, kung igagrab mo ba yung mga, ayan, mga temptations na yan sa paligid mo or hindi. Okay? We have the devil. Pero meron dito. Ito, yes, comfortable yung life ninyo. Pero meron talaga kayong ano, yung heart desire ninyo na pwedeng ngayon hindi nyo na talaga papakawalan kapag nakita ninyo or dumating na sa inyo yung opportunity na yon. Wala namang masama dyan. No, basta alam nyo lang din talaga yung pinapasok po ninyo. At meron kayong plano. Hindi lang isang plano, pwedeng marami kayong plano. Kasi di ba, hindi natin alam kung yung isang plan ba natin, si plan A ba ay gagana or hindi. So, mas maganda na nahanda po kayo rito. Tas yun, maging mysterious talaga kayo, pa-mysterious kayo rito. Mm-mm. Pwedeng may mga cryptic posts kayo, mga ganyan, about sa nangyayari sa life ninyo. Tignan pa natin, no? Pagdating naman sa energy ng mga tao sa paligid mo. Tignan natin to kasi pwedeng ito ay maka- maka-apekto talaga sa'yo. Five of Wands, may mga away. Ayan, meron dito. Ano nga, may magaling magsalita, pero kulang sa aksyon. Tignan pa natin. Knight of Pentacles. Ayan o. Meron din naman dito, kumukontra naman sa mga ginagawa mo. Kaya nga iba sa inyo, magpaka-mysterious na lang kayo. Mas maganda, walang na- nalalaman yung ibang tao sa mga kilos ninyo. Mas magpo-flow ng maganda yung finances ninyo. So, may mga tutol dito. Ayan. We have Page of Pentacles. Meron din akong nakikita na student pa ito eh. No? Or nagtatrabaho na to, pero gusto niyang bumalik sa pag-aaral. May ganyang energy. Pero tinututulan siya ng mga nasa paligid niya. I don't know kung makakausap mo yung tao na to. Or mahihingian ka niya ng advice. Oo. Ayan, meron dito. Pwedeng nag- nagtatrabaho na yung taong to, pero hindi mo alam na gusto niya palang bumalik sa pag-aaral. Yan. So, may ganyan pong energy na pinapakita. So, pwede mo ma-inspire yung taong to. No? Kaya pinapakita yung energy na to. Tingnan po natin. Mukhang ang dami ng sinacrifice ng taong to pagdating sa kanyang family. Some of you, pwedeng kayo to. Hindi to ibang tao. Nanghihinayang yung iba sa inyo sa schooling ninyo. Kasi pwedeng konti na lang yung iba, gagraduate na kayo. So, pwede naman kayong bumalik sa pag-aaral. Sabi nga, di ba, kahit wala namang age limit yan eh, yung pag-aaral. So, tingnan natin what you can, ah, what to release ngayong full moon. Queen of Pentacles.
Four of Cups. Okay. Kuha pa tayo ng isa pa ha. Four of Swords. What to release? Ah, nagbabalak ba yung iba sa inyong magpagawa ng bahay? Magpasimula ng bahay? Mag-loan ng bahay? Release nyo na yan. If you have the money daw. Go nyo na yan. Now, i-push nyo na po yan. Mm-mm. Tapos, meron dito. In-offer nga yata, yata ito sa inyo eh. Or, sige, sabihin natin, gusto nyo na to talaga. Gusto nyo to. Push nyo na yan. No? Alis na kayo dun sa current na, kunwari, pinagtatrabahuhan ninyo. Or current na tinutuluyan po ninyo. Kasi, disturbing yung energy. Okay, sabi ko nga, huwag din naman kayong padalos-dalos. No, kahit yan yung sinasabi sa inyo. And hindi lahat sa inyo makaka-resonate, no? Meron akong nabasa nakaraan eh. Sabi ko sa inyo, nagbabasa talaga ako ng comments eh. Maganda daw yung kinalalagyan niya sa trabaho. Pero ang sinasabi kasi dun sa reading natin, eh para yun sa mga tao na hindi maganda yung kinalalagyan sa trabaho o kaya sa negosyo. Yung tipong ganon. Diba po? So, ibig sabihin, hindi para sa'yo yung reading na yon. Kaya, wag mong i-absorb pag ganon. Mm-mm. So, katulad nito, diba? Ito yung sinasabi, you go for it na. Diba? Lalo na kung disturbing na yung nangyayari sa life mo, sa sitwasyon mo ngayon. Yan yung kailangan mong i-release. At meron din dito, ayan, pwedeng ma-release na yung, ano, yung title ng lupa ninyo. <laughs> Bahay at lupa. Tignan natin, Leo. Okay? So, ayun lang. Oo. Gamitin din po natin yung ating, okay, maging realistic tayo and also, ano, maging, ah, gamitin natin yung ating common sense. Diba? Kaya ang sinasabi ko sa inyo, hindi lahat kayo ay makaka-resonate dito at para lamang ito sa mga may malawak na kaisipan. What to expect? Wheel of Fortune. May windfall of abundance dito eh. Depende siguro yan talaga sa gagawin po ninyo. Mm-mm. Ayan, Wheel of Fortune. Yung mga feeling mo hindi umaayon sa'yo nakaraan, this time, aayon na po yan sa'yo. Hmm, mabilis. Mabilis yung ano dito. Kung meron ka mga transactions dito, ayan. Ito nga yung sinasabi na what to release na to. Yan o, kung kayo ay agent, nagbebenta kayo ng bahay, ng lupa, or whatever, mabilis lang, oh. Meron kayong makaka, ano dito, makaka-deal, go ka agad yung tao na yan, ang bilis kausap. Claim nyo na yung positive energy na yan. No? Tignan na natin, ano yung blessing na paparating para sa'yo. Blessings na paparating for you.
Leo. We have truth. Ayan, may katotohanan kang malalaman. Pwede rin yung katotohanan na to, hindi naman to galing sa ibang tao eh. Galing to sa sarili mo. Diba? Ano ba yung totoo mong nararamdaman? Ano talaga yung gusto mo? Katulad nito, yung nagtatrabaho na pero gusto palang mag-aral. Yung tipong ganun. Okay, tingnan pa natin ano pa yung blessings na paparating for you. Blessing pa po na paparating. We have gift. Okay. We have departed loved ones. Pwede may malalaman ka rito towards sa isang tao na namaalam na. Yan. Pwedeng pamana, meron dito. Yung iba din naman po, uh, basta meron kang malalaman na katotohanan. Mahirap kasi magsabi kung ano yun eh. Depende kasi kung ano ba yung relasyon mo dito sa taong namaalam na to. Pwedeng sa karelasyon mo, sa partner mo, asawa mo, pwedeng sa parents mo. Mm. Basta may katotohanan ka daw malalaman dito. Okay, ano ba? Mahal ka ba talaga ng tao na, na, na yon? Anak ka ba talaga? Hindi pong ganon. You will discover it yourself. We have dance. We have bathroom. Okay. So, ito, yung makakilos kayo ng walang nagbabantay sa inyo. Meron pala dito, makakalipat na kayo ng bahay. Kaya may sinasabi dito, oh. Diba yung kumuha na nga daw kayo ng, kunwari mag-loan na kayo ng bahay. O, umpisahan nyo na yung pagpapagawa ng bahay. Kasi soon, no? Yan po. Makakagalaw kayo ng maayos na walang, ano ba, walang tumitingin sa inyo, walang pumipintas sa inyo. Sa, ano ba, hindi kayo minamata, hindi kayo binabantayan kung ano ba yung ginagawa po ninyo. At kung nakaabot po kayo dito sa part na to ng video natin, Leo, ayan, mag-wish ka na. Isang wish lang po, ha? Kung ano yung gustong-gusto ninyong makuha. Banggitin nyo po yan three times.
Ayan, ibibilad ko po ito during full moon. Okay. Aksyonan nyo po ha, kung ano man yung mga winish ninyo rito. Hindi pwede na ito lang yung aasahan ninyo. Niloloko nyo lang po yung sarili nyo kapag ganun. Kailangan action tayo, okay? Maraming maraming salamat, Leo. More blessings to come.